Magandang buhay mga idol, Sports Life Channel P H po.
Eto na ang maiinit na balita mula sa mundo ng basketball. Bagong head coach ng Gilas Pilipinas, ipinakilala na. Sino kaya siya? Pero bago yan, huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel. O mga bossing ko, breaking news to ha. Ayan, madami ang nag-aabang sa balita na to. Ipinakilala na nga po ng Samahang Basketbol ng Pilipinas o ng S B P ang bagong mamumuno sa liderato ng Gilas Pilipinas. O ayan, siya nga po e ang winning guest coach ng P B A na si Coach Tim Cone. O mga bossing ko, ilang linggo mula ngayon, eh magsisimula na ang Asian Games. Kapos man sa panahon, eh magandang desisyon pa rin yan para sa mga taga-S B P na ipagkatiwala kay Coach Tim Cone ang liderato ng Gilas na sasabak sa Hangzhou sa China para nga sa Asian Games. Yung mga nakaline na para sa Gilas Pilipinas, yung mga players natin na sasabak sa Asian Games, eh pwede pa nga rin pong mabago yan. Nakadepende pa rin yan sa availability ng mga players. O kayo mga bossing ko, sangayon ba kayo sa pagpili kay Coach Tim Cone bilang bagong head coach ng ating Gilas Pilipinas? O i-comment nyo na yan sa ating comment section. Nga pala, may F B page tayo, Sports Life Channel P H ang pangalan. Pa-like and follow naman.